Filipino four, Quarter two, Week four. Unang araw. Alaala ng nakaraan. Maghanap ng kapareha at pag-usapan ang mga matitingkad na konsepto sa nagdaang aralin tungkol sa talambuhay. Isulat sa isang pahinang papel ang sagot ng iyong kamag-aral at isusulat rin naman ng iyong kamag-aral ang mga sagot mo. Bigyan ng angkop na reaksyon sa pamamagitan ng mga emoji ang sagot ng iyong kaklase matapos itong ibalik sa kanya. Narito ang mga emojis na pagpipilian. Para sa balik-aral, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Batay sa naging gawain sa pagtatanong ng mahahalagang impormasyon ng iyong kaklase, ano ang ibig sabihin ng talambuhay? Magaling! Ang talambuhay ay isang detalyadong pagsasalaysay ng buhay ng isang tao, kabilang ang kanyang mga karanasan, tagumpay at mga mahahalagang pangyayari mula sa kanyang kapanganakan hanggang sa kasalukuyan. Maaari ba nating uriin ang talambuhay? Kung oo, ano ang dalawang uri nito? Maaari bang ibigay ang pagkakaiba nito? Oo, maaaring uriin ang talambuhay sa pangkalahatang talambuhay at personal na talambuhay. Ang pangkalahatang talambuhay ay mas formal at nakatuon sa mga tiyak na impormasyon, samantalang ang personal na talambuhay ay mas subhetibo at nagbibigay diin sa mga damdamin at karanasan ng tao. Para sa susunod na gawain, magsulat ng mga salitang maaaring maiugnay sa mga larawan sa nasabing okasyon, batay sa inyong personal na karanasan sa pagdalo o pagsasagawa nito sa inyong pamilya. Isulat ang sagot sa isang pinggang Pinoy na may apat na hati. Narito ang ilustrasyon ng pinggang Pinoy. Pagmasdan ang unang larawan at ikalawang larawan. Ano ang iyong napapansin? Isulat ito sa pinggan ng karanasan.
Para sa paghawan ng bokabularyo sa nilalaman ng aralin. Piliin ang angkop na titik na kasing kahulugan ng mga salitang may salungguhit sa pangungusap. Unang bilang, gaganapin sa susunod na linggo ang baysanan ng magkasintahang Daniel at Dina sa lungsod ng Lipa sa Batangas. Ano ito? A. Kasalan. B. Pangingibang bansa. C. Pamamasyal. Tama, ito ay kasalan. Pangalawa, patuloy na isinasagawa ang bayanihan sa lugar nina Estong sa probinsya tuwing may mga okasyon. Anong ibig sabihin ng bayanihan? A. Pagtatalo. B. Pagtutulungan. C. Pagtatawanan. Mahusay, ito ay letrang B, pagtutulungan. Pangatlo, labis ang kagalakan ni Sofia sa nalalapit na pagdating ng kanyang ama. Anong ibig sabihin ng kagalakan? A. Kalungkutan. B. Kalituhan. C. Kasayahan. Mahusay, ito ay letrang C, kasayahan. Para sa ikalawa at ikatlong araw. Kaugnay na paksa, akdang naratibo, tulang pambata. Narito ang mga gabay na tanong. May natatanging tradisyon ka bang namasid? Nakadalo ka na ba sa isang kasalan? Basahin ang tula at sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ang Baysanan sa panulat ni Michael C. De Los Santos. Baysanan ang tawag sa tradisyon ng kasalan sa Batangas. Buhay na buhay ang bayanihan sa kasalan sa lalawigan. Mga tao'y abala sa paggagayak para sa ikakasal. Mga ikakasal, labis-labis ang kagalakan. Ang baysanan may tatlong bahagi. Unay, bago ang kasalan. Nagaganap ang bulungan, lipatan, at panunulungan. Ang ikalaway ang aktwal na kasalan. Bahagi nito'y salo-salo at sabugan. Panghuli, dapit ng mag-asawa, kung tawagin sa lugar.
Narito ang mga tanong. Anong uri ng teksto ang binasa? Tama! Ang binasang teksto ay isang tula na naglalarawan ng tradisyon ng kasalan sa Batangas. Ano ang layunin ng teksto? Mahusay! Ang layunin ng teksto ay ipakita at ipaliwanag ang kahalagahan at mga bahagi ng tradisyong kasalan sa Batangas, partikular ang baysanan. Ano ang pangunahing paksa ng teksto? Mahusay! Ang pangunahing paksa ng teksto ay ang tradisyon ng baysanan sa kasalan sa Batangas. Saang lugar nagaganap ang binanggit sa isinasalaysay sa teksto? Mahusay! Ang tradisyong binanggit sa teksto ay nagaganap sa Batangas. Ano-anong mga katangian ng tao ang napatingkad sa teksto? Magaling! Ang mga katangian ng tao na napatingkad sa teksto ay bayanihan, kasipagan, at pagsasama-sama ng mga tao sa paghahanda para sa kasalan. Paano isinasagawa ang buong siklo ng tradisyong tinalakay sa tula o teksto? Tama, isinasagawa ang buong siklo ng tradisyong tinalakay sa tatlong bahagi. Una, bago ang kasalan, nagaganap ang bulungan, lipatan, at panunulungan. Aktwal na kasalan, bahagi nito ang salo-salo at sabugan. Dapit ng mag-asawa, ang huling bahagi kung saan nagiging mag-asawa ang ikakasal. Tulang nagsasalaysay. Ang tulang nagsasalaysay ay isang uri ng tula na may layuning magkwento o maglahad ng isang pangyayari o karanasan. Para sa mga bata, ang ganitong uri ng tula ay karaniwang gumagamit ng mga simpleng salita, masiglang ritmo, at mga larawan sa isip upang makuha ang kanilang interes at mas madaling maunawaan ang mensahe. Narito ang ilang pangunahing layon ng tulang nagsasalaysay para sa mga bata. Una, pagpapahayag ng kwento. Ang pangunahing layunin ng tulang nagsasalaysay ay ikwento ang isang pangyayari o karanasan. Pagpapahayag ng kwento. Sa tulang pambata, maaaring isalaysay ang mga karanasang kaugnay ng kanilang pang-araw-araw na buhay, mga pakikipagsapalaran o mga aral na mahalaga para sa kanilang pag-unlad.
Pagpapalawak ng imahinasyon. Ang tula ay may kakayahang dalhin ang mga bata sa iba't ibang mundo ng imahinasyon. Sa pamamagitan ng tulang nagsasalaysay, natututo silang mag-isip ng mga kakaibang sitwasyon, lugar o karakter na maaaring magbigay inspirasyon sa kanilang malikhaing kaisipan. Sumunod ay ang pagbibigay aral o halaga. Kadalasan, ang mga tulang nagsasalaysay para sa bata ay may mensaheng moral. Halimbawa, maaaring ito ay magturo ng kabutihan, pagtutulungan, respeto sa iba, o pagmamahal sa kalikasan. Sa ganitong paraan, natututo ang mga bata ng mahalagang aral habang sila ay naaaliw sa mga kwento. Pang-apat, paggamit ng ritmo at rima. Ang ritmo at rima sa tulang pambata ay nakatutulong upang maging mas kaaya-aya at madaling tandaan ang mga kwento. Sa pamamagitan ng masiglang ritmo, nahihikayat ang mga bata na maging interesado sa pagbabasa at pakikinig ng tula. Paglinang ng kasanayan sa pakikinig at pag-unawa. Ang tulang nagsasalaysay ay maaaring gawing paraan upang mapaunlad ang kasanayan ng mga bata sa pakikinig at pag-unawa. Sa bawat taludtod, kailangan nilang sundan ang kwento, mag-isip at makuha ang kahulugan ng mga pangyayari. Para sa panuto, magbahagi ng iyong personal na karanasan sa naaalalang dinaluhang okasyon, halimbawa, kasal, binyag, kaarawan, anibersaryo at iba pa. Gawin ito sa pamamagitan ng pagkumpleto sa bawat pahayag sa ibaba. Bago ito gawin, panoorin ang video na ito mula sa YouTube na nagsasalaysay sa isang okasyon sa Batangas. Narito ang YouTube link kung saan ito maaaring mapanood. Pagdalo sa okasyon. Ako ay dumalo sa isang okasyon na ang tawag ay Patlang, doon sa lalawigan ng Patlang. Aking nakasama sina Patlang. Maraming tao ang dumalo sa Patlang.
Kaugnay na paksa ang wastong paggamit ng panghalip pamatlig. Basahin at sagutin ang mga tanong. Si Primo at ang kanyang kapatid sa panulat ni Michael C. De Los Santos. Ako si Primo at ito ang aming tahanan. Kasama ko rito ang aking mga magulang at nakababatang kapatid na si Teo. Abala ang aking mga magulang dahil araw ng binyag ngayon ni Teo. Doon sa simbahang malapit sa aming bahay, gagawin ang seremonya. Matapos iyon, didiretso kami doon sa napiling restaurant para sa salo-salo. Ganito ang kadalasang pangyayari ng pagbibinyag sa aming relihiyon. Basahin at unawain ang teksto. Tingnan ang mga salitang nakasalangguhit at kilalanin ito batay sa gamit sa teksto. Nakikilala ba niyo ang mga salitang nakasalangguhit? Ano ang pangunahing gamit nito sa teksto? Anong uri ng pananalita ito nabibilang? Naaalala ba ninyo kung anong uri ng panghalip ang mga ito? Atin ng pag-aralan. Panghalip pamatlig. Ito ay mga salita na ginagamit upang tumukoy sa isang tao, bagay, o puok na nasa malapit o malayo sa nagsasalita. May tatlong pangunahing uri ng panghalip pamatlig. Ito, iyan, at iyon. Ito, tumutukoy sa bagay o tao na malapit sa nagsasalita. Halimbawa, ito ay aking aklat. Nasa harapan ng nagsasalita. Iyan, tumutukoy sa bagay o tao na nasa kalagitnaan, malapit sa kausap. Halimbawa, iyan ang iyong bag, nasa tabi ng kausap. Iyon, tumutukoy sa bagay o tao na malayo sa parehong nagsasalita at kausap. Halimbawa, iyon ang bahay ng aking kaibigan. Ito ay nasa malayo. Pag-unawa sa sitwasyon. Magkasamang namasyal sa kanilang bayan sina Leia at ang kanyang pinsang si May na isang balikbayan. Nakasakay sila sa bisikleta at napadaan sila sa tapat ng paaralan ni Leia.
Ano kaya ang angkop na pangungusap na maaaring sabihin ni Leah kung ituturo niya ang kanyang paaralang pinapasukan sa kanyang pinsan? Kung malapit siya sa paaralan, kung malapit naman si May sa paaralan, o kung kapwa malayo sa kanilang dalawa. Narito ang mga angkop na pangungusap na maaaring sabihin ni Leah batay sa distansya nila mula sa paaralan. Kung malapit siya sa paaralan, ito ang aking paaralan. May, malapit lang ito sa atin. Kung malapit naman si May sa paaralan, May, ito ang paaralan ko. Mukhang malapit ka lang dito. Kung kapwa malayo sa kanilang dalawa, May, iyon ang paaralan ko. Subukang ihanay sa kahon sa ibaba ang iyong tugon. Unang pangungusap, dito ang aming paaralan. Pangalawa, dyan ang aming paaralan. Pangatlo, doon ang aming paaralan. Atin nang ihanay ang mga pangungusap na nabanggit. Kung ito ay malapit sa nagsasalita, malapit sa kausap, o kapwa malayo sa nag-uusap. Narito ang tamang sagot. Para sa malapit sa nagsasalita, dito ang aming paaralan. Malapit sa kausap, dyan ang aming paaralan. At kapwa malayo sa nag-uusap, doon ang aming paaralan. Sagutin ang mga tanong base sa larawan. Paano mo itinuturo ang isang bagay, tao, lugar at hayop kung ito'y malapit sa iyo? Paano naman kung malapit sa kausap mo? At kung kapwa malayo naman sa inyo ng kausap mo? Pag-unawa sa sitwasyon. Magkasama sina Lito at Rick sa kantina ng paaralan. Bago lamang ang bag ni Lito. Gamit ang panghalip pamatlig, maaaring ituro ni Lito ang bag kung ito'y malapit sa kanya, malapit kay Rick, o kapwa malayo sa kanilang dalawa. Tingnan ang tatlong pangungusap at ilagay ang angkop na pangungusap sa talahanayan sa ibaba. Una, ito ang aking bag. Pangalawa, iyan ang aking bag. Pangatlo, iyon ang aking bag.
Atin na itong ihanay. Malapit kay Lito? Ito ang aking bag. Kapag malapit kay Rick, iyan ang aking bag. Kapag malayo kapwa kina Lito at Rick, iyon ang aking bag. Tingnan mo ang mga larawan na nasa ibaba at sumulat ng pangungusap na ginagamitan ng panghalip na ito, iyan, at iyon. Narito ang una at pangalawang larawan. Narito naman ang mga sumunod na larawan. At para sa huling larawan, ilagay sa angkop na hanay sa loob ng talahanayan ang pangungusap batay sa gamit nito ayon sa lapit ng nagsasalita, lapit ng kausap, at layo o lapit kapwa sa nagsasalita at kausap. Gawing gabay ang mga may salangguhit na panghalip upang matukoy ang lapit at layo ng nagsasalita at nag-uusap. Doon ang aming bahay. Dito kami kumakain araw-araw. Bibili ako ng katulad niyan. Ganito ang gusto kong sapatos. Ganoon ang bolang gusto ko. Narito ang mga tamang sagot. Para sa malapit sa nagsasalita, dito kami kumakain araw-araw. Ganito ang gusto kong sapatos. Para sa malapit sa kausap, bibili ako ng katulad niyan. Para sa malayo kapwa sa nag-uusap, doon ang aming bahay. Ganoon ang bolang gusto ko. Magsulat ng isang personal na salaysay hinggil sa karanasan sa pagdalo ng isang okasyon. Tiyakin lamang na ang layon ng isusulat na gawain ay pagsasalaysay ng pangyayari sa iyong buhay. Isulat ang personal na salaysay sa loob ng mga kahon ng dialogo. Dugtungan. Punan ng angkop na pahayag ang mga salungguhit sa pahayag upang mabuo ang kaisipang hinihingi ng pangungusap.
Letter A, ang baysanan ay isang katutubong tradisyon doon sa Patlang. B. Ang baysanan ay may katumbas na kahulugan na patlang. C. Ang panghalip pamatlig ay maaaring makilala batay sa patlang at patlang. Narito ang mga tamang sagot. Ang baysanan ay isang katutubong tradisyon doon sa Batangas. Ang baysanan ay may katumbas na kahulugan na kasalan. Ang panghalip pamatlig ay maaaring makilala batay sa lapit ng pangalan sa nagsasalita, lapit ng pangalan sa kausap, o layo, kapwa sa nagsasalita at nag-uusap. Para sa ikalimang araw. Pagsusulit, tukuyin mula sa pangungusap na pinalooban ng mga panghalip pamatlig ang layo, lapit ng nagsasalita at kausap nito. Doon ako pupunta sa pamilihang bayan mamayang hapon. Letrang A, malapit sa nagsasalita. B, malapit sa kausap. C, kapwa malayo sa nagsasalita at kausap. Pangalawa, iyan ang aking sombrerong gagamitin papuntang bukid. A. Malapit sa nagsasalita. B. Malapit sa kausap. C. Kapwa malayo sa nagsasalita at kausap. Pangatlo, ito ang bagong biling bisikleta ni Tony. A. Malapit sa nagsasalita. B. Malapit sa kausap. C. Kapwa malayo sa nagsasalita at kausap. Pang-apat, diyan nakalagay ang susi ng sasakyan ni Kuya Ruben. A. Malapit sa nagsasalita. B. Malapit sa kausap. C. Kapwa malayo sa nagsasalita at kausap. Panglima, dito tayo bibili ng tinapay na babaunin sa pagpunta sa ilog. A. Malapit sa nagsasalita. B. Malapit sa kausap. C. Kapwa malayo sa nagsasalita at kausap. Atin na itong sagutan. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay letrang C, kapwa malayo sa nagsasalita at kausap. Pangalawang bilang, letrang B, malapit sa kausap. Pangatlo, letrang A, malapit sa nagsasalita.
Pang-apat, letrang B, malapit sa kausap. At panglima, letrang A, malapit sa nagsasalita.